Good afternoon mga loves! Andito na naman tayo sa ating alaga. Ayan. Kumakain na siya ng kanyang hapunan. So time check, five thirty na, na late na. Busy pa si Modra niya. So kakarating lang natin mga loves. Meron tayong inasikaso saglit kanina. So two days tayo na hindi nakapag, ah, uh, anong tawag dito? Hindi natin nakabanding itong ating alaga. Kasi lagi tayong nagmamadali. Kahapon may lakad din. Ngayon, so bukas baka pahinga muna tayo. Baka sa sunod na araw na tayo magbibisi-bisihan ulit. So, ayan. Sa two days ko ay malaki na ang ating alaga agad. <laughs> Nasa thirty kilos na to mga loves. Ayan. So, lechonin na ang ating alaga. Hmm. So, thanks to God at lumaki din ang ating bulugin. Ayan. Hmm. Ayan yung kanyang uh, tawag nito sa Bisaya, gani. Danlak. Hmm. So, ayan mga loves. At ito na naman tayo. Chika muna tayo. So, akala ko mga loves ay ano na paano na talaga siya nung mga nakaraan kasi nga pulang-pula yung kanyang bulog. Natatakot ako syempre kasi nga hindi siya kumakain tas pulang-pula. Mm, pulang-pula yung bulog niya. Tapos ayan, tatlong araw yun na hindi kumakain kaya pumapayat yung ating alaga. So buti naman ngayon ay bumalik na sa ano niya, uh, sigla at malakas na siya ulit kumain. Mm. So sa awa ni Lord ay naging maayos din ang lahat at bumalik yung sigla ng ating alagang biik. Ani, baboy na siya. Sa ating nag-iisang baboy. So, dito na naman tayo. Kakausap-kausapin na naman natin siya dahil na-miss natin na ilang araw tayong wala sa ano niya, tabi niya. Oh, nakikinig siya mga loves. Baby, kumain ka. Kain ng kain para lumaki. Yan. Kain lang. Kain lang ng kain. Kain lang na bebe ha.
Hmm. Mabait kaya to. So, hindi siya, ano, magugulatin. Kasi nung last, yung bininta ko na, ano, na yung nine heads natin ay matatakutin yon. Dahil nga, nung sa paglipat sa kanya dito ay na para siyang na ano baga, na naalog-alog, natatakot. So, ito siya ay hindi. Kasi dito lang siya sa malapit. Oo, it's, no, wala na. Busog kasi. Kaya yan. Inanuhan niya yung kanyang pagkain. Hmm, hinihigaan. So, ganyan yan siya mga loves pag busog. So, busog yung inyong mga alaga. Tapos, napadami kayo ng bigay ng pagkain ay masasayang. Ganun, oh. Tawag dito. Yan siya, oh. Pero, kakainin naman niya yan. Kaso nga lang, matagal. Hindi natin alam kung mauubos ba niya. Hmm. So, ayan. Tatlo at kalahati yung binigay ko sa kanya. So, sa kilo noon ay two kilos. two kilos and a half. Parang basta two kilo. Ano na lang natin na two kilos. two kilos yung binigay natin for this, uh, evening, ano, afternoon. Yung baga, dinner niya. So, pinapakain natin siya kaninang tanghali ng one and a half. So, tas ngayon ay two kilos. So, busog pa siya. Ayan. Hmm. So, wala muna tayong ano ngayon, loves, na patining kasi nga, uh, wala pa tayong biik. Kasi walang available. So, meron tayong biik baka next month ng May, pagkatapos din ng ano, ng pagkatapos nito. Uh, anuhin nito, uh, ipapalit natin sa kanya ay ano, mga four heads lang siguro, isang hinahin at tatlo na uh, fattening. So, gayong tatlo ay anuhin natin yan, papalaguin. Charot. Siyempre naman ano, kung saan pa pupunta kung hindi lalago. So, lalago talaga yan. Hmm.
Ayan na yung kanyang bulog. Malaki pa rin. <laughs> Hindi, ayan o. Oh. Mauubos din niya yan mga loves. Kasi nga, na ano lang pala yun. Humiga siya dahil nga, inaano natin yung, ang tawag dito, yung baga, hinihipo natin yung kanyang uh, likod. So, parang ginaganon mo at siya ay hihiga. Hmm. Pag ganon mo siya kanya ay hihiga yung ating alaga. So, mararamdaman din niya na mahal natin siya dahil nga sa pag ano natin, paghipo sa kanyang likod. So, ganun lang sa ano talaga mga loves, sa mga alaga natin, yung mga nakaraang ano, karaan na nag-aalaga tayo nung una, nung pangalawa ay hinihipo natin, yung parang ginahaplos lang yung likuran, yung katawan ng ating mga alaga para yan sa ano nila, yung hindi sila magagulatin. Kumbaga, uh, way ko na para palapitin yung ating mga alag, ating alaga or ating mga alaga. Kumbaga, aanuhin mo, yung paamuhin baga. Yun yun sa Bisaya is uh, hapo-hapon para siya ay makuan ka na bang dili idlas. Hmm. So, yun yung way ko sa mga alaga. Kahit na sa baka, uh, yung baka nga namin doon sa kanila papa ay ginanon ko yung hinihi, hinihimas, yung likod, yung ano niya, para ay siya ay ano, yung aamo, paaamuhin natin. At saka ay ganun nga, umaamo naman. So, ganun ang pag-aalaga para hindi siya matatakutin at hindi yung paglapit mo ay tatakbo. Ganun. So, sa ating alaga, paglapit natin, pag in, ito, papasukin natin dyan, hindi siya takot sa atin. So, siya ay, kumbaga, naglalambing. So, ganun dapat ang, ah, hindi, ganun ako na mag-aalaga para way natin ng, ano, ipaparamdam natin sa ating alaga yung mahal sila, ganon. Huwag naman yung sipain natin, ganon. Kasi nga, natatakot din yung mga yan. Para lang ding tao. Sino bang mas, ano, sino bang tao na, kahit bata nga, alam niya na, uh, ano ba tawag dun? Kinukurot siya or pinapalo. Siyempre, hindi talaga yan lalapit sa'yo. Iiwas talaga yan sa'yo. So, sa alaga din, pag hindi din natin siya papaluin, hindi natin siya sisipain, at Anuhin natin siya, paaamuhin natin siya para hindi siya matakot pag tayo ay lumalapit. Hindi tatakbo, ganun. So, ganun nga lang mga loves. O, nawa na, nilubog na. Kasi nga hinaha, inaano ko, hinihipo. Tayo, tayo lang ga. Tayo nga ni, tayo. Uy. Sige na. Hmm, very good. Tumayo ka nga dyan. Psst. Psst. Hmm. Uy. Okay. Makain. Hmm. Kasi nga hinahaplos natin. Kaya ayan, akala niya ay patutulugin siya. <laughs> Parang bata lang din. <laughs> So, thank you for watching mga loves. So, salamat sa panunood nyo. At uh, thank you sa pakikinig ng way natin sa kung paano natin inaalagaan yung ating mga alaga at kung anong mga ginagawa natin sila sa kanila para sila ay paamuhin natin. So, syempre, kahit uh, bawal tayong magmamaltrato ng aso, mga hayop, lahat, kahit nga sa tao ay bawal din, di ba? So, sana ay mga may natutunan tayo dito sa ating mga videos at please follow and share to my YouTube channel. Kaya kung baguhan ka dito, pak, uh, paki-pindot na rin, paki-subscribe na rin para masubaybayan nyo yung ating mga susunod na videos at makikita nyo yung ating uh, susunod na mga alaga at kung paano natin sila inaalagaan. So, thank you for watching. Bye-bye!